What up, what up mga pare ko, kamusta kayo dyan? Magandang umaga sa inyo. At ito nga at maghahatid na naman tayo ng estudyante natin ngayong umaga. Ulang-ulan. Hoy ama, magandang umaga. Sarap ng upo niyo dyan ah. Ito mga pare ko, oh, bahang-baha ang kalsada mga pare ko. At napakaulan na naman. Mukhang maghapong ulan na naman to, oh. Ang kalangitan. At ito nga at maghahatid na tayo. Oh. Kita nyo naman. Basang-basa. At ito na ang estudyanteng ihahatid ko. Ito, kita nyo, naka-e-bike kami ngayon mga pare ko. Basang-basa sa kalsada. Siyempre, malamang naulan eh. Oh, dahan-dahan lang at hindi naman malilate eh. Medyo maaga pa nga alis natin eh. Oh. Uy, may nakikita ko ah.
Oh, mga pare ko, ito po ang ating gobernador. Go!
Mga gantong oras nga eh, kita nyo naman, hindi lang kami ang papunta ng Bukal. Siyempre, dahil maraming mga estudyante.
Ganda muna to, ano?
Oh. Ayan, kita nyo.
Wala yan eh.
Ganda ng panahon, no? Grabe ang dilim. Ganda ng palayan, no? Grabe, sarap pagmasdan, sarap tingnan, no? Ganda ng ano na to, ng klima na to. Kita nyo naman.
Ganda sana kung ganito lang, hindi naulan.
Basta Dahan-dahan lang tayo, relax lang tayo sa drive.
Naulan eh.
Sarap sa mata, berdeng berde. Ayan, marami rin ano, mga pare ko, yung mga papasok syempre. Gantong umaga. Oh. <clears throat> Ayan nga. Oh, ito malapit na yan sa Bukal eh, oh. Nandito na kami sa bandang dulo, oh, tingnan nyo. Naulan nga eh. Oh, ayan, lumakas na ang ulan dito sa ano, sa may bypass. Oh, ito, ang gandang kalsada dito eh, oh. Dito lumakas na nga ang ulan. Buti na lang nga at kami hindi nababasa. Tuloy-tuloy lang ang aming biyahe hanggang school. Oh, ito malapit na kami sa school mga pare ko, eh, oh. Hanggang ngayon ay naulan pa rin. Lahat yata ng lugar umuulan dito sa Cavite. Oh, basta dahan-dahan lang. Makakarating din tayo ng school. Hindi tayo malilate, maaga pa. Ito mga pare ko, pumarking lang tayo dito sa may 7-Eleven. Oh. Ayan, yan ang paaralan nila. Oh, tingnan, dami estudyante. Tuloy-tuloy ang pasok nila kasi nga mga ano, mga estudyante at mga teacher pang umaga, malamang wala naman yata napasok na tanghali dito eh. Lahat umaga, huwi ng hapon. Oh, medyo masikip nga lang dito mga pare ko eh, kasi ano, maliit ang kalsada dito. Pagka nagkasalubong at nagbaba ng estudyante eh, maano na, masikip. Kaya nagta-traffic dito. Buti na nga lang nakasave tayo ng ano, nakasave tayo ng pwesto. Uy, ito ang aking ka-brother. Oh, nakita ko dito. Wada, pare Goy, kamusta? <laughs> At ito nga mga pare ko, kami pauwi na. O, hanggang ngayon ay madilim pa rin ang kalangitan at umuulan pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Pauwi na kami, medyo maluwag na to kasi nga eh ano, naka ano na sila. Nakapasok na, oh. Kaya maluwag na ang kalsada, dire-diretso lang. Oh, ito dito na ulit kami sa may ano, sa may bypass. Dito talaga magandang gumala eh. Isang diretso lang talaga. Sarap ano, bumiyahe, sarap magmotor.
Oh, ito, tuloy-tuloy na kami dito mga pare ko eh. Hanggang bahay. Oh, ito ulit, nakita ko na naman tong ano na to. Ang sarap talagang pagmasdan at tingnan nitong ano na to. Tong bukirin na to. Ito mga pare ko, nandito na kami sa bahay. Oh. Ito nga, papasok na ang aking ate. Oh, tinuturuan ko siyang mag-drive eh, para sa susunod, eh di mangyayari siya na lang, hindi na ako kasama. <laughs> Para matuto siya, yun ang ano eh, yun ang purpose dito eh. Oh. Ito mga pare ko, oh. At ako'y nautusan nga, bibili ako ng lugaw ni Jared. <laughs> Ito mga pare ko, nandito na tayo sa bilihan. Oh. Kita nyo naman. Ayan. Malaan ko lang kung magutom ka pa, Jared, dyan. Oh. Ang dami niyan. Lugaw. Pagka kasi umaga mga pare ko, yan ang kinakain niya eh. Lugaw. Tsaka dalawang itlog. Yan ang mga master na master niya kainin eh.
Akala tayo, hindi ko ibinili.
Kaya yan, para sa'yo ha.
Oh, yan, binili ko ng lugaw.
Tingin ko naman eh, mananawa ka dyan sa dami. Alright, nagsukli na si ate. Ate, salamat.
Thank you.
Okay, thank you.
Oh, yan, ha, binili ko, ha.
Ito na, nakabili na tayo ng lugaw mga pare ko. Ayos to. Busog na naman si Jared. At ito nga mga pare ko, yan, dito na ako sa bahay. Ayan ang aming ulam, yan ang aking nadatnan. Sinangag na kanin at saka hotdog. Okay? At ang nandito naman sa lamesa natin na yung lugaw ni Jared at saka batchoy. Oh. Panapat na panapat. Oh, may adobo pa pala.
So yun nga mga pare ko, update ko na lang kayo mamaya. Kakain muna ako. Ang dami ko ng gutom. Ang dami ko yatang nagawa ngayong araw na to mga pare ko. Kaya yun, update ko kayo.